Iangat nyo lang po yung ano. Ito po.
Hello, sir.
Ayan po. <laughs> Ah, konti.
Salamat.
Grabe. Uhu. Grabe guys, ang lalim mo. Lalim. Uy. Ay, ayan.
Mer, tawag ka.
May sabihin po ako. Tiga dito po kayo sa ano? Tiga dito po kayo mismo? Hmm. Ba't na paano po yung ano nyo?
Ba? Ba, ba ay, bata pa po daw eh, na ano po, sir.
Ah, ganyan na po kayo nun? Hmm.
Inborn po. Yung na, napanganak po ako sa Isabela po, pero dito po ang tatay ko, taga doon po ang nanay ko. Tapos dito na po ako nagbata, nagdalaga. Tapos nakasawa po ako ng Bisaya. May anak ako tatlo.
Ay, may anak po kayong tatlo? Saan po yung anak nyo?
Andiyan po sa bahay po yung dal- dalaga po at saka yung isa grade ten po, sir.
Malalaki na po?
Yung isa po eh may asawa na.
Hmm.
May anak, may apo na akong dalawa.
Ay, may apo na po kayo?
Opo, tat ay tatlo pala sir.
Bali ilan po kayo sa bahay nyo?
Tatlo lang po kami.
Tatlo po kayo?
Isang dalaga po at saka yung grade ten na binata po.
Hmm. Ano pong pinagkakitaan nyo ngayon?
Wala man po, sir.
Ala po? Eh, paano po kayo nakasurvive sa ano?
Ano, nag, naghanap nga po ng trabaho yung anak ko na ano, dati po nagtrabaho sa Prinsep, eh, linilipat sa La Union po, eh, ayaw pumunta dahil malayo daw.
Hmm.
Naghanap kami.
Saan po kayo kumukuha ng pangkain nyo ngayon?
Hirap nga po.
Hirap pa?
Hirap po, sir. Pagkuhan po, na may taniman, nakikitanim din po ako kahit may pabili sana.
Ay, nakikitanim din po kayo? Hmm. Doon po yung bahay nyo, no? Pwede po tayo pumunta doon.
Sir.
Hello po.
Ano po? Dahil na. Ano tayo?
Okay, dito na lang po.
Bumangon nga.
Ba't na naiyak naman po yata kayo? <laughs> Sige po.
Upo po kayo, sir.
Bali, may bibigay na lang po akong konting tulong. Doon na lang po. Tara po. Ito po. Kayo na lang po ano, magtataas. Ayan po ibibigay ko. Pagpasensya nyo na po. Kokonti lang po kasi. Sige po, iangat nyo lang po yung ano. Ito po.
Hello, sir.
Ayan po. <laughs> Ah, konti lang po.
Salamat. Salamat po.
Kunin nyo na po. Bali may supot din po ako dito eh. Kasi binabash ako, wala daw akong supot eh.
Sir, salamat po ng marami sa inyo.
Konting tulong lang po.
May trabaho po, sir. Pasok po po yung anak ko. <laughs>
<laughs> Bali, iano na lang po natin.
Ayun, naiyak po si nanay. Sana po may iba po pa pong tumulong. Ba't ba naka-face mask ako?
Kaya nga naman.
Magpapanggap sana akong ano eh, hold upper eh.
Oh, siya oh.
Sige po. Siya oh, madali.
Madami na nga siya natulungan eh.
Pagpasensya na lang po. Ala din pa po kasi yung kita eh.
Tignan mo nga, uuwi ka na kanina. Andito ka ko na nga lang eh. Hindi na naniniwala si si. Siya pala na hinanap niya.
Ayan po, magpasensya nyo na po yung konting bigas. Kami din po walang bigas eh. <laughs>
Wala kayong Maraming salamat po.
Naiyak ako kay nanay pala. Sige po. Ayan nyo po pag medyo nakilala tayo eh. Sige po.
Salamat po ng marami.
Sige po.